T M two four zero three one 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 two four zero.
One. four zero three one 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 one.
Ba tayo sasali dun sa two fifty? Hindi nga tayo nakasali makasampa ng first lap. Hindi.
May three laps ka ba?
Ha?
Oo, nagsimula na isang linggo. Oo. Yun yung tatlong Sabado ka sasali, tapos libre ka na doon sa two hundred eighty thousand na guaranteed.
Hmm.
Sayang nga yung kay Boss Ron. Naikarga niya doon sa Guarpa.
Namamalo yan, pre.
Utang na, kamukha ni Danny yan eh.
<laughs> Malaki rin yung ano, ano?
Malaki rin eh.
Modena. Ano yung Modena?
Hmm.
Pansi yan, pag ganyan ka.
Oo. Sakto lang daw, di naman siya nakakakarera.
Ako na maglalagay sa
Oo, ikaw na, ikaw na, kaya mo na.
Ayun, ayun.
Ah, sa taas baba.
Taas na yan. Pero, iwan.
Good morning, Kenny's P C. Release tayo dito sa Gapan. six forty-five. Okay. Sige. Release. Ben. Taas mo lang, taas mo lang. Sus. Sagad mo na, Manong. Sagad mo. Sagad mo na. Wala, ikot talaga. Ay, ibon natin.
Oh, balat! seven fifteen. Huwag mo panoorin. Nakatali yan. Halo?
Good morning mga birdkada. Time check tayo seven twenty-six. Nabitawan na yung mga ibon natin kanina sa Gapan ng six forty-five sa N H P C, no. So aabangan natin. Sinali ko si Aliparot, no. Yung isa kasi nating ibon nasa W P F C natin sinali. seven fifteen naman nag-release doon. So tingnan natin kung sino ang tatagos sa Smash, no. Nakatikim ng Smash yung mga ibon natin. First time nilang makakarga, no. So ganun pa rin, kinarga pa rin natin sila lahat kasama yung mga young bird. Kasi kailangan na nila masanay dyan. At ganito talaga panahon pagkarera ng norte, no? Hindi na maiiwasan yan. So tingnan natin kung may mawawala o tatagos yung ibon natin sa Smash. Let's go, abangan na natin.
Atin ba? Ayan, meron tayo isa.
Oo. Yung ano yan, yung salpok.
Blue bar.
Yung salpok yan.
Ayan oh, nakaisa din. Saan ka galing, boy?
Sa likod na eh.
Galing na. Sa likod. Stybik. Meron pa isa. Ayan oh. Ayun, nagyabang pa. Awit na yan. Wala pa yung mga sinali natin, boy. Nagyabangan pa sila, oh. Blue bar tsaka baba na. Hmm, pasok. Pasok, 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 pasok. Kaibigan, pasok. Pasok, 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 pasok. Sino yung dalawa? Ayun na. Sabi na nga ba.
Yung
Bata yung dalawa. May bata kasama.
Oo.
Yung kay Tiki siguro yan. Sino yung isa? Si Ali Parotsky.
Nandiyan sa
Ay, lumipad, oh. Bata nga yung dalawa. Pasok, pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Ayan, oh. Boy cut off. Ali Parotsky.
dahil sa likod ano.
Oh, galing sa likod. Sumobra na to. Pasok, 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 pasok. Ali Parotsky. Tatambay ka pa. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok. Pasok. Yun. Paunahan to. Dalawa, tatlo.
Black, black check.
Sana si Red Bar. Pasok, pasok. Si Red Bar ba? Kay Panyo.
Awit.
Wrong pick. Awit. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Yung isa sa taas pa dumapo.
Dami dumadaan pa.
Pasok, pasok, pasok.
Wala pa sila.
Oh, lumipad pa. Ito na, ito na, si Red pa. Yun, dumating din sa wakas. Galing na sa likod. Sana? Baba na, baba.
Layo pa. Puti palang buntot yan eh.
Uy, naku, may kasabay pa. Huwag ka nang humabol dyan, boy.
Pipitik-pitik pa. Nandiyan ang itim din eh.
Oh, andyan na yung itim. Huwag ka nang humabol dyan. Baba na. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok.
Hindi naman.
Pasok. Pasok, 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 pasok.
Bumaba na yung ano. Kanina pa yan dyan eh.
Pasok, pasok. Isa na lang kulang natin. Isang itim na lang mga birdkada. Birdkada. Inabutan na ng ulan yung isa natin. Hindi pa dumadating. Ang lakas oh. Awit siya. Ayan, ayan, ayan.
Pinayata.
Ayun, tumatagos sa ulan, no. Bumalik. Ang lakas. Sana siya na yan. Para hindi na siya nalalayo. Ayun, oh, bumalik, oh.
Balik din eh.
Atras. Back off, back off. <laughs> Ang lakas. Ayun na. Ang lakas ng ulan, no.
Okay, baba natin sa pagdan.
Sige, baba mo na. Kaso mababasa ka. Yo, mga birdkada, ibababa na namin yung trapal. Di na namin mabibidyoan to. I-update ko na lang kayo kung uuwi yung isa natin nung kulang, no. Pero yung mga iba natin kompleto na. Ayan, bali, ito yung sinali natin ng pooling sa N H P C pero cut off. Ito naman W P F C. Mukhang nakadali tayo ng area pooling mga birdkada sa W P F C. Ayan, ito yung mga iba pa natin. Ayan. one, two, three. Ang kapares niya yung wala pa. four, five, six, seven, eight. Ayan. nine. Ay, may itlog na pala to. Tapos yung isa yung pansampo. Yun nga. Kasi ito yung panglabing isa. Yan. Bali, kompleto tayo sa N H P C. Ang kulang na lang is yung isang itim, no? Sana makabalik siya. Hindi pa pala tayo kompleto. Kulang pa tayo ng isa, no? Sana makauwi. Yan. So, agad dito na lang. Maraming salamat sa panonood at i-recover ko muna sila. Painumin natin at pakainin na yun. Napakaganda ng kondisyon na itong si Black Bar, oh. Dati laging late to eh. Ngayon, tingnan nyo naman, parang hindi siya inagis, parang hindi nakatikim ng smash. Yan, oh. Gumaganda yung kondisyon niya. Ayos na ayos yan. Yung iba yung mga kasama, mga talok mo, no? Pero si Red hindi. Veterans na yan eh. Ito, veterans na rin yan. Yan. Goods condition.
Ay, nandito na din, black market oh.
Saan? Nasa taas?
Hindi, naglilipad pa eh. May kasabay.
Ayan, andi. Dito na daw yung itim natin. Ayun, ayun.
May kasama eh.
Sana makababa. Ito, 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 ito. Tibay niya, no? Dumadaan sa ulan.
May gumagana eh.
Oo. Tibay nun.